Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, Aqidah, chapter 15, Babu Qawlihi, kabanata tungkol sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Itinatambal ba nila kay Allah yaong wala namang nilikha na kahit na ano, at sila ay nilikha lang din? Wala na nga silang nilikha at sila ay nilikha lang din. Wala yastati'una lahum nasraw wala anfusahum yansurun. So bakit nila sinasamba liban pa kay Allah? Wala na ngang nilikha, tapos sila nilikha lang din, at wala silang kakayanan na tumulong, at sila sa kanilang mga sarili, ang mga Diyos-Diyosan na ito ay wala anfusahum yunsarun, wala anfusahum yansurun, at hindi nga sila makakapagbigay ng tulong. So wala silang kakayanan na tumulong, at sa kanilang mga sarili ay wala silang kakayanan na makatulong. Ibig sabihin kahit sarili nila hindi nila kayang tulungan, so paano sila makakatulong sa iba? Paano sila makakatulong doon sa mga sumasamba sa kanila? So ganito ang tanong ni Allah sa mga nagtatambal sa Kanya, sa pagsamba. At ito ay aya sa Suratul A'raf, verse 191 to 192 pala. Sa sinabing aya na ito, fi hadhil aya tawbihu lil musyrikina wa inkaru alaihim fi adatihim ma'allahi ta'ala, fi ibadatihim ma'allahi ta'ala. Nasa aya daw na ito matatagpuan ang paghahamak ni Allah at ang kanyang pagtatakwil sa kanilang pagsamba sa iba pa liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So tawbih, kumbaga sa pamagitan ng mga pananalitang ito ay sa matalinong paraan, pinawawalang saysay ni Allah ang pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan. Matalinong paraan, ibig sabihin, hindi dito nagsalita si Allah ng mga salita na mapang-insulto lang sa kanila, bagkus ay mga salita na Kumbaga, kumakausap sa kanilang mga puso at isip. Katulad nga sinabi ni Allah, وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا بَلِيغًا, at kausapin mo sila sa pamagitan ng mga pananalita na baliga, ibig sabihin epektibo. May saysay, may karunungan, may kaalaman, may sense. So, ganun ang pananalita na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sino ba ang mas mainam sa pananalita liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala? So itong mga sinasamba nga nila ng mga Diyos-Diyosan, ma la yakhluqu shay'an wa hum makhluqun wa huwa makhluqun. Ang Diyos-Diyosan na ito ay hindi nakakalikha ng kahit na ano at siya mismo nilikha lang din. Mga Diyos-Diyosan na maaring nilikha sa pamagitan ng kamay ng tao, inukit, nililok, drinowing, pinainting, ginawa sa pabrika kasi plastic, o kahit nilikha sa pamagitan ng isip ng tao, yung mga kathang isip ng mga Diyos-Diyosan, lahat naman sila kathang isip. Ibig sabihin, maaring ang Diyos-Diyosan ay nasa isip lang ng tao. Kahit hindi pa ito magkaroon ng manifestasyon sa anyo ng rebulto o estatwa, maaring merong Diyos-Diyosan na ganun. Maaring merong Diyos-Diyosan na ganun, na nasa isip lamang at nasa puso ng tao na kanyang itinatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wal makhluqu la yakunu syarikan lil khalq fil ibadati allati khalaqahum laha. At sinabi, ang nilikha kahit kailan ay hindi maaring maging kahati ng tagapaglikha sa pagsamba na isinabatas ng tagapaglikha sa kanyang mga nilikha. Wal makhluqu la yakunu syarikan lil khalqi fil ibadati. Ulitin natin. Kumbaga, ang nilikha ay hindi maaring magiging kapares sa paglikha ni Allah at lalong hindi magiging kapares sa pagsamba kay Allah. Nang pagsamba na ito, nilikha ni Allah ang mga nilikha para sa pagsamba na ito. Lalong-lalo na siyempre ang natutukoy sa aya, yung tinatawag na thakalain, ang mga tao at ang mga engkanto. So bakit mo nga naman gagawin yun? So para sa sino man na nakakaintindi, nakaunawa ng aya na ito, para sa sino mang matalino, para sa sino mang may bukas na puso, may bukas na pag-iisip, Kumbaga, sinong gago yung sasamba sa Diyos-Diyosan na wala namang nilikha at siya mismo ay nilikha lamang din. Okay? So tulad niyan halimbawa sa tao, ilalagay natin ito sa konteksto inshallah na mauunawaan inshallah ng mga hindi mananampalataya. Kung ikaw sisipsip, gusto mo ng pabor sa sino man, eh sumipsip ka na dun sa pinakamataas. Okay? Huwag ka sisipsip sa kapwa mo lang labor. Okay? Huwag ka sisipsip sa kapwa mo lang labor. Sumipsip ka doon sa foreman kahit papano. O doon sa mas mataas. O doon na sa pinakamataas. Kung kaya mo sumipsip sa architect, eh, mas maganda. Para mauwi mo yung mga bakal, mga tanso, doon ka sumipsip, hindi doon sa kapwa mo labor. Kasi dito, mas masahol. Kasi yun, kasi kung sisipsipan mo tao, mas ano pa nga yun, mas magagawa yun. Eh. Lalo na itong rebulto na hindi nga nakakakilos, hindi nakakapagsalita, hindi nakakagalaw. Kapag nagkasunog, kailangan mo pang itakbo. Katulad nung nangyari ngayon, sunod-sunod na sunog sa Tondo, nasunog yung Parola, nasunog yung Isla Puting Bato. Makikita mo dun sa mga evacuation center, dala-dala ng mga tao yung kanilang mga santo. Itinakas din nila mula sa apoy. Habang yung iba umiiyak kasi naiwan yung kanilang mga pusa, aso, namatay dun sa kanilang bahay kasi naiwan dun nung nasunog. So, ibig sabihin yun ay nagpapakita lamang na buti pa yung aso kahit papano kayang tumakbo o yung pusa. Pero itong mga rebulto nila, wala, kailangan talaga nilang bitbitin. At mas masahol pa nga ang mga ito kaysa sa ano pa mang bagay o nilikha na tunay na may buhay. Kasi mga ito ay walang kakayanan na lumikha at walang kakayanan na lumikha dahil sila mismo ay nilikha lamang din. At syempre, yung sumunod na bahagi nito, wabayyana annahum la yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. So hindi nila kayang tumulong at kahit sarili nila hindi nila kayang tulungan. Okay, buti pa yung hayop, kayang tumakbo nun. Pero itong rebulto, paano tatakbo yun? Kahoy nga eh. Pag masunog yun, yun ay wala lang. Katulad lang siya nung iba pang kahoy dun sa bahay na inaanay o napinturahan, nadudumihan, wala siyang pinagkaiba. So nga, itong mga rebulto na ito, hindi nila kayang tumulong at sila sa kanilang mga sarili ay hindi kayang tumulong. Sarili nga nila, hindi nila matulungan, paano pa nila matutulungan ang iba? Paano pa nila matutulungan ang iba? Fa kayfa yushrikuna bihi man la yastati'u nasra ibadat nasra abidihi wala nasra nafsahu.
Nasra abidihi wala nasra nafsihi. So paano nilang nagagawang sumamba sa iba paliban kay Allah bilang katambal ni Allah sa sino man o anuman na walang kakayanan na tumulong sa kanilang mga sarili o tumulong sa mga sumasamba sa kanila. Yun nga, katulad ng binabanggit sa Quran, wadalla anhum ma kanu ya'budun, na wala na sa kanila sa araw ng paghukom, mawawala sa kanila yung kanilang mga sinasamba. Kasi wala naman talaga sila. Yung mga sinasamba nila ay nasa katang-isip lamang nila. At ito nga, ang aya na ito, wa munasabatul aya li kitabit tauhid, ang kinalaman ng aya na ito sa kitabut tauhid, annaha dallat ala butlani ibadati ghairillah. Ito ay tumutukoy sa kawalang saysay ng pagsamba sa iba paliban kay Allah. So nabanggit ang aya na ito sa sinabi, arada bayana anna jami'al mad'uwin min dunillahi la yastati'una ijabata man da'ahum sawa'un kanu malaika aw anbiya aw salihina aw ghayrahum mimma la yaqdiru ala jalbi naf'in aw daf'i darrin. So si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ang original na author ng Kitabut Tauhid, isinama niya ang aya na ito dahil gusto niyang bigyang diin ng lahat ng mga sinasamba ng mga tao liban pa kay Allah ay walang kakayanan na tumugon sa sino mang nagdarasal sa kanila. Lahat. Ang Diyos-Diyosan man na ito na itinatambal kay Allah ay anghel, propeta, mabubuting tao, o ano pa man liban sa kanila na sinasamba ng mga tao, wala silang kakayanan na magdulot sa mga sumasamba sa kanila ng kabutihan at wala silang kakayanan na mag-alis sa kanila ng pinsala o kasamaan. Kasi nga, wala silang nilikha na kahit na ano, at sila ay nilikha lamang din ni Allah, at sila ay walang kakayanan na magdulot ng o tumulong sa kanilang mga sarili, so paano sila makakatulong sa iba? Paano sila makakatulong sa iba? So tingnan na lang natin halimbawa yung kalagayan ng mga inutil, di ba? Yung inutil, halimbawa, hindi makapaglakad. Sarili nga niya, hindi niya mapagalaw. So paano pa siya tutulong sa iba? Eh lalo na yung rebulto na wala namang paa, wala namang kakayanan na anumang bagay. So meron pang isang aya na binanggit dito, Walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min kitmir.
Ang mga sinasamba nila o dinadasalan nila liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala ay walang anumang pag-aari, ultimo kitmir. Itong aya na ito ay nababanggit dun sa Surah Fatir, verse 13. Okay. So yung mga sinasamba nila liban kay Allah ay walang anumang pag-aari kahit kitmir. Yung kitmir, ito yung ano, yung balat ng dates. Yung balat ng buto ng dates. Kumbaga. Yung fatila na nababanggit din sa Quran, ito naman yung ano, yung parang hibla sa buto ng dates. At yung nakir, ito naman yung tuldok sa buto ng dates. So napakaliit na mga bagay, mga bagay na walang halaga, pero ultimo bagay na yun na walang halaga, hindi pag-aari ng sinumang Diyos-Diyosan na sinasamba ng mga tao. Kaya paano nila nagagawa na sambahin si Jesus, si Maria, ang mga anghel o mga santo, na kahit itong ganitong kaliit na bagay na walang saysay, ay wala silang pag-aari o wala naman silang nilikha na ganito na kaliit o kawalang saysay na bagay. So ang aya na ito ay napakahalaga sa Kitabut Tauhid dahil sinabi rito, Akhbara ta'ala fi hadhihi al-aya an halil mad'uwina min dunihi min al-malaikati wal anbiya'i wal asnam wa ghayriha bima yadullu ala ajzihim wa da'fihim wa annahum qad intafat anhum al-asbab allati takunu fil mad'uwi wa hiya al-mulk was-sima' wa al-mulk wa sima'id du'a wal qadra ala istijabatihi. Ang aya na ito ay nagpapabatid ng sino mang dinadasalan, maduo. So ito yung maf'ulun bihi ng da'a. Da'a yadu'u, ang nagdarasal ay da'i at ang dinadasalan ay mad'u. Lahat ng mad'uwin, lahat ng dinadasalan, liban kay Allah, maging sila man ay mga anghel, mga propeta, o mga rebulto, o iba pang tulad nila, ito ay, ang aya na ito ay tumutukoy sa kawalan nila ng kakayanan at kanilang kahinaan, at inalis na sa kanila ni Allah ang anumang kakayanan upang matupad ang dasal ng sino mang nagdarasal sa kanila. Ibig sabihin, wala talaga silang kapangyarihan na tumupad sa anumang idadasal sa kanila. Wala silang kapangyarihan na tumupad sa anumang idadasal sa kanila ng sino mang sumasamba sa kanila. Yung nga, inalis sa kanila ni Allah ang mulk.
ang pagmamayari. Wala nga silang pagmamayari kahit na ano. Kahit ito nga, yung balat ng buto ng datiles, wala silang ganong pagmamayari. At syempre, wala silang sima. Wala silang pandinig para makarinig ng dua. Ultimo pandinig, wala silang kakayanan. So, mas mainam pa yung inutil. Yun nga, inutil uli. Hindi natin sa nilalait yung inutil, kumbaga, nilalagay lang natin sa konteksto. Yung inutil, halimbawa, hingi ka sa kanya ng tulong, may naghablot sa cellphone mo. Yung snatcher, ang bilis tumakbo, humingi ka ng tulong doon sa inutil. Sabi mo sa inutil, habulin mo yung snatcher. Itong dinadasalan nila na iba pa liban kay Allah, mas may kakayanan yung inutil na yon kasi narinig niya yung dua mo. Naintindihan niyo? Pero yung dinadasalan nila na rebulto, walang narinig yun na kahit na ano. Wala yung narinig na kahit na ano. O yung inutil, meron siyang wheelchair, meron siyang saklay, meron siyang kahit anong gamit niya. Pero yung dinadasalan nila liban kay Allah, wala nga kahit ano, kahit kitmir, wala. Siyempre, wala silang kudra ala istijabatihi. Wala silang kakayanan na tumugon do sa dua sa kanila. Yung inutil na hiningan mo ng tulong, baka magsikap pa yun. Baka mapatakbo pa niya yung wheelchair para habulin yung nag-snatch ng cellphone mo. Eh yung rebulto na dadasalan mo, di ba? Hinablot yung cellphone mo, nandun ka sa isang lugar na merong rebulto. Sasabihan mo yung rebulto, habulin mo yung snatcher, bawiin mo yung cellphone ko. Wala yung magagawa na kahit na ano. Wala siyang pagmamayari na magagamit niya laban dun sa snatcher. Wala siyang pandinig na sa pamagitan nun maririnig ka niya na ikaw nga ay humiling o humingi ng tulong sa kanya. At wala siyang kakayanan na tuparin ang iyong hiniling sa kanya. Fanafa'anhumul mulk bikawlihi, si Allah, itinanggi niya ang anumang kakayanan nila na magmay-ari o anumang kumbaga pagmamay-ari nila sa kanyang sinabi, waladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min kitmir. So ito na nga ang aya na ito. Ang mga dinadasalan ninyo, liban pa sa kanya, liban pa kay Allah, ay walang pagmamayari na kahit kitmir. Wahiya al-lufafatu ala dhahril nawa ay la yamlikuna fatilan wala kathiran wa akhbara annahum la yasma'una du'a ad-da'i wa annahum law sami'u ma ajabuhu wa annahum yawmal qiyamati yajhaduna ibadatuhum iyahum. Kasi nga, sinabi dito ni Allah, wala silang kahit anong pagmamayari, kahit yung kitmir. Ito nga yung manipis na parang hibla o parang balat sa buto ng dates.
At wala itong pagmamayari na kahit anong kitmir, konti man o marami. At si Allah ay nagpapabatid na wala silang maririnig sa anumang dua ng mga nananalangin sa kanila. At kung sila man ay makarinig sa dua ng nanalangin sa kanila, sila sa araw ng paghuhukom ay tatanggi sa kanilang pagsamba sa kanila. Paano nila ito itatanggi? Bibigyan sila ni Allah siyempre ng buhay, unang-una. Bibigyan sila ng kakayanan na magsalita, sumaksi o ano pa mang kailangan ni Allah para mapagtibay ang kawalang pananampalataya ng mga sumasamba sa kanila. Pero siyempre, itong mga rebulto na ito, itatanggi nila kasi wala silang nalaman na sinamba pala sila. Kasi dito sa mundo, wala naman silang buhay. Pero ipapabatid ito sa kanila ni Allah. Kaya sa aya, may isang aya na paulit-ulit na nababanggit sa Quran, fayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifun. Si Allah ipapabatid niya sa inyo kung ano ang pinagtatalunan ninyo, tinatanggi ninyo o ipinipilit ninyo sa isa't isa. So nagkakaroon ng ikhtilaf sa pagitan ng mga rebulto, mga Diyos-Diyosan at yung mga tao na sumasamba sa kanila, at si Allah ay gagawa ng paraan para mapagtibay ang mga ito. Sukdulang, bigyan niya ng buhay o kumbaga gawin niyang sentient o nakakapagsalita o nakakasaksi ang mga rebulto na ito, mga Diyos-Diyosan o kahit ano pa mang nilikha ng tao, iniisip ng tao sa kanyang isip na ginawa nilang katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din panghuli, ang aya na ito ay nababagay sa kabanata na ito na ang mga Diyos-Diyosan na sinasamba ng mga tao liban pa kay Allah, yun nga ay walang nilikha na kahit na ano, sila ay nilikha lang din at wala silang kakayanan na tumulong sa iba dahil sila mismo ay walang kakayanan na tumulong sa sarili nila. Itong aya na ito, waladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min kitmir, ang aya na ito na nagsasabi, ang mga dinadasalan nila, dinadasalan ninyo, liban kay Allah ay walang pagmamayari kahit kitmir. Sinabi, ito ay nagpapabatid anna hadallat ala anna du'a ghayrillahi shirkun wa yunafit tauhid. Si Allah sa aya na ito ay nagpapabatid ng pagdarasal sa iba pa liban kay Allah ay shirk, at ito nga ay taliwas sa tauhid. So parang obvious na to, di ba? Pero minsan may mga bagay na obvious na pero kailangan pa natin marinig sa iba para ma-realize natin, para mapagtanto natin. Naintindihan nyo? May mga bagay na obvious. Ba, may gusto ka dun sa sister, tapos hindi mo Obvious naman may gusto din siya sa'yo, pero ikaw parang hindi ka makapaniwala. Tapos maiisip mo lang yun, gusto ka rin nun kapag sinabi ng iba. Pwede rin baligtad. Feeling mo may gusto sa'yo yung sister. Tapos marirealize mo lang ayaw pala niya sa'yo kapag narinig mo na sa iba. So may ganun. So itong mga bagay na ito, minsan sa pagtalakay ng mga scholar, may mga bagay na obvious, pero inuulit-ulit nila. Kasi minsan merong bagay na hindi agad mapagtatanto ng tao o marirealize ng tao sa kanyang sarili. Kailangan marinig pa niya sa iba. Kaya nga ang tao patuloy na nagpapayuhan, alhamdulillah, dahil may mga bagay na nalilingid sa tao, alhamdulillah. So parang bagay na ito, di ba? Yung mga kuffar, ang marami sa kanila, kung kakausapin mo sila tungkol sa relihiyon, ang iba sa kanila parang nare-realize nila tong bagay na ito. Pero kumbaga hindi nila matanggap liban na lamang na merong Muslim na magdadaawa sa kanila o makikipag-usap sa kanila sa matalino at mahusay na paraan. Alhamdulillah. So ganito nangusap ang mga scholar, ganito sila nangaral ng tauhid, alhamdulillah. Hindi dahil sa bobo yung mga tao, may bobong tao, pero kumbaga matalino man o bobo yung estudyante ng mga sheikh, talagang ganito sila mangusap na obvious na, pero syempre nililinaw pa rin nila, alhamdulillah. Nililinaw pa rin nila, alhamdulillah. Parang ngayon, yung ano, nakainis nga eh, yung daming tao, puri ng puri sa Iran, keso binomba daw ng Iran yung Israel. Eh palabas na lang nila yun, sa totoo lang. Kasi ang Gaza, kaya ginera ng Israel, kasi nilinlang na ng Iran ang Hamas na pumatay ng mga sibilyan. Kaya nagkaroon ngayon tuloy ang Israel ng dahilan para sakupin totally ang Gaza. Sabi nila tutulong daw sila, tutulong daw ang Iran kapag sumalakay ang Israel sa Gaza. Wala, wasak na yung Gaza, wala pa rin silang ginagawa. Ngayon, meron silang drone strikes ngayon, ganti raw nila sa pagsalakay ng Israel dun sa kanilang embassy. Eh, kalokohan na lang nila yun kasi kung sinalakay palang embassy nila, eh bakit sa civilian sila gaganti? Yung mga drone strikes, ano yun eh, indiscriminate yun, kahit sino pwedeng tamaan nun, kahit civilian. Eh kung gusto talaga nila ng gera, eh di salakayin nila yung mga sundalo mismo direkta ng Israel. Pero yun nga, ang mangyayari lang yan, palabas lang yan eh. Kapag may namatay na sibilyan, magagalit lalo yung mga tao sa mga Palestino at sa mga Muslim. At yung Iran, chill lang sila kasi hindi naman sila magdurusa dyan eh.
May sabwatan, may sabwatan. Maaring hindi obvious sa iba pero may sabwatan. Halimbawa niyan, bakit sinakop ng Amerika yung Iraq noong 2003? Dahil meron daw weapons of mass destruction. Samantalang ang Iran, matagal nang nung unang panahon pa, meron na silang nuclear program. Gagawa na sila ng bomba. Pero hindi sinakop ng US kahit kailan. Walang ginawa ang US sa kanila kahit kailan. Puro lang kunwari may sanction, kunwari may embargo. Pero hindi sila naging malupit sa Iran katulad ng paano sila naging malupit sa Afghanistan at sa Iraq na hindi naman nila kakampi. So lahat ng nangyari ngayon, marami ngayon palabas na lang. Kaya yung mga tao, hindi sila dapat basta-basta lang matutuwa sa mga kung ano man yung nababalitaan nila sa mga balita, lalo na sa social media. Nagmumukha lang silang tanga. Sa tutuloy natin ito, inshallah, next week. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.